Dumayo nga pala ako dito kay Tol Pawiring at pinakabitan ko ng ilaw. At ito na, sinisimulan na ni Clarence. Ayan na, nilalagyan niya ng passing. At ito yung wire na nilagay ko kasi hindi ko alam kung bakit dito ko nilagay yan, yung, yung, yung switch. Ito yung mga promo nila. Yan yung mga price. Dito rin naman yung mga latest price nila. So ayan na, no? At dito na nga, ang daming gawa kanina. Ito yung ilaw na pinakabit ko, Sinlo. Ayan ang ilaw niya, oh, ang lakas. Diba? Yung pinakabit ko, yun yung white. Ayan, Sinlo. Ito na, tapos na yung motor ko at ititesting na kung gaano kalakas yung ilaw. Ayan, oh, kita mo kung gaano kalakas. Ayan, kita mo yan yung ilaw. Yan ang ilaw niya. Yan yung low. Tapos pinaayos niya na dito yung ilaw kasi medyo tabi-tabi pa nga eh. Pero magaling, magaling si Clarence gumawa. Bata pa yan, pero magaling na sa mga wirings. O yan. At din na na, oh. Naayos niya na yung ilaw. Dito lang pala yan matatagpuan sa Quezon City. Araneta, Quezon City yan. Ito, oh. Yan. Tol Pawiring. Dumayo pa ako dyan. Gabi na ako dumayo. Ito, tapos na yung motor ko. At tinanggal ko na yung mga bakal. At ito na yung ilaw. Yan. Medyo malakas-lakas din, no? Passing yun.